Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At dahil nga po sa controversial na nangyari dito sa Miss Universe, ngayon ay target na naman po ng mga Mexican at mga Latinos itong ating pambato sa Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. And ngayon, mga kapolitika, ay nagpapakalat sila ng mga fake news, mga mis at disinformation dito sa social media ng pagkapanalo di umano ni Catriona Gray doon sa nasabing edisyon ng taon 2018 ay isang malaking fraud. So sabi dito ng Miss Mexico Queens, "Fraud in Miss Universe 2018. Filipinos opened Pandora's box and it exploded in their face. It happened to remind them of the fraud that was experienced precisely in Thailand in 2018, where Catriona Gray was crowned, as her triumph was heavily questioned because she kept proximity to the former Miss Universe president Paula Shugart Universe just 3 months from the final. She was seen everywhere hand in hand at events and even sharing flights. Afterwards, the Philippines won the Universal Crown." So ito yung mga pinapakalat ngayon ng mga Mexican, mga kapolitika. Tinitira nila itong si Catriona Gray para ma-justify na kung meron man di umanong fraud ngayong taon 2025 ay meron naman ding nangyari noong 2018. So ito yung basa ko at analysis ko dito sa kanilang mga pinapakalat ngayon dito sa social media na mga fake news dito kay Catriona Gray. So dahil hindi nila ma-justify ang pagkapanalo ni Fatima Bosch ay ito namang si Catriona Gray ang pinupunteriya nila ngayon. So ano ba yung ating magreaksyon at ano yung ating masasabi dito sa mga aligasyon at mga akusasyon ng mga Mexican dito kay Catriona? Well, in the first place, ang akin lang masasabi dito sa kanila ay kitang-kita ng buong mundo na malinis ang pagkapanalo ni Catriona. Kitang-kita sa mga execution, sa mga performance niya doon sa swimsuit, sa prelim at sa finals na siya talaga ang nag-shine, nag-stand out at masasabi natin na front runner doon sa competition nila at walang dispute or argument doon sa pagkapanalo ni Catriona Gray. So kahit pa siguro sabihin nagkasama si Paula Shugart at si Catriona, it doesn't matter kasi makitang-kita naman doon sa performance si Catriona Gray na deserve na deserve niya yung crown. So yun lang, mga kapolitika, ang aking magreaksyon at ang aking mag-opinion at usap-usapan rin po pala dito sa social media itong mga biglang paglobo ng engagement ni Fatima ngayon dito sa kanyang social media, at in fact ay umabot ng 3 million yung kanyang mga followers doon sa Instagram. And then dito naman sa Facebook ay kitang-kita na lumalamang na yung mga heart reaction in favor dito kay Fatima Bosch. So ang duda tuloy ng ating mga netizen ay baka daw gumagamit ng mga bots, kasi alam naman natin na sa panahon ngayon ng technology at ng internet ay kayang-kaya na po dagdagan or bawasan yung mga reactions, yung mga comments, di ba? Yung mga followers. Pwedeng-pwede na yan ngayon dahil meron na pong mga gumagawa niyan, yung mga expert pagdating sa information technology. Kayang-kaya na dagdagan yung mga followers ng isang personalidad. So hindi na po imposible yan ngayon mga kapolitika. Kung kaya ang duda tuloy bakit umabot ng 3 million yung followers ni Fatima sa kanyang social media page ay dahil di umano sa mga trolls. Ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinasabi ng mga Mexican na questionably or merong fraud yung nangyaring resulta sa Miss Universe 2018? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.